Ay mga ka-nice people, mayroon tayo ngayon panibago video at una sa lahat, tuloy kayo sa aking YouTube channel, Erna Macog, at hindi bago tayo manood sa ating mga video ngayon, subscribe nyo at i-like ang aking YouTube channel. Pwede naman mag-share, pwede rin kayo mag-comment, ka-nice people. Umpisa natin ngayon ay papakita ko sa inyo ang panibago nating video. Magtatanim tayo ng apple. Apple mansanas.
Amazing!
Fuji. Ito. Mga ka-nice people, ito ay Fugi apple. And kukuhanin natin yung buto dito at tanggalan natin ng laman para ating isisidling. Ito na ang gagawin natin. Nagkaroon tayo ng dalawang buto at hanapin ko pa dito kung mayroon pa. May 5 buto mga ka-nice people. Mga ka-nice people, ito yung apple na tinanggalan natin ng mga buto. Tayo ay magtatanim na. Ang sarap pala ng apple. Alam nyo ka-nice people, ang napakaswerteng halaman talaga. Itong mga mansanas, apple. Ito yung pinakauna-una, si Adan at si Eva. Ito yung kinain nila nung nasa isang paraiso pa sila, nung unang panahon. Sila pang ang unang tao sa buong mundo. Ito yung apple na kinain ni Adan at Eva. <laughs> Mansanas na nasa paraiso sila nakatira. Kaya hanggang ngayon mga ka-nice people, ang mansanas or apple talagang kinagigiliwan ng mga tao. At maraming benefits ang makukuha natin dito mga ka-nice people. Tingnan nyo na lang ang aking description, nandoon yung mga benefits ng ating apple, mga ka-nice people. At ito yung tataniman na natin mga ka-nice people. Kaya sinasabi ko sa iyo, maswerte ito. Kaya magtatanim tayo ng apple.
Pwede tayo magtatanim ng apple kasi pwede sa paso, pwede kung may maliit kayong lupa, taniman nyo. Lalagyan na lang natin ng mga vitamins. Nakahanda yung 5 pot, training pot natin ito. Pero ito mga ka-nice people, kahit 3 araw pwede na ito tumubo. Ito, hindi ito mahirap patubuin. 3 araw o 1 week, depende ka nice people. At tayo magtanim sa isang pot. Mga ganyan lang. Gaganituhin natin. Tutusukan natin ng daliri. Ayan. Medyo hapon na kasi ako nagbablog mga ka-nice people. At ayan, ilalagay na natin sa kanilang butas-butas. 3 days or 5 days.
Mga ka-nice people, ayan yung ating tinatanim na yung apple, yung seedling ng apple na tinatanim natin. Ayan yung seedling na tumubo. And then ito pa. Yan. And then ito pa. Diyan ko tinanim sila sa Rizal. Ayan o, nabuka na na. Ito pa, nagsucess yung ating tanim ng apple. Ano lang yan, 5 days lang tumubo. Diniretso ko na lang. Update tayo ngayon sa ating tinatanim na mga apple. Ayan sila. Yung dahon nila mga ka-nice people, ganyan, titigan nyo. Mayroon siyang giring-giring sa tagiliran at sila ay lumalaki na mga ka-nice people. Ito. Yan. Yung kanyang dahon, ganyan-ganyan. Lumalaki na ang ating apple. Ayan mga ka-nice people. Ngayon sila ay malaki na. Lalagyan natin sila ng pataba, yung tinatawag ng vermicast mga ka-nice people. Hinahaluan ko sila ng carbonized rice hull, yung vermicast. Yung vermicast na, kaya ito'y ganito yung kanyang itsura. Ayan. Mga ka-nice people, lalapitan natin para makita kung ano yung mga ginagawa ko. Ito yung vermicast. Hinahalo ko na dito sa carbonized rice hull. Ito po, yung vermicast. Ang ibig sabihin ng vermicast mga ka-nice people, yung dumi ng mga bulate. Lagyan na natin ito. Pinagtaniman ko ito, mga carbonized rice hull. Pero carbonized na may halong vermicast, yung dumi ng bulate. Din ngayon, sasapawan natin ito ng vermicast na mayroong Carbonized rice sal.
Amazing!
Ito. Kasi mga ka-nice people, nung nilagyan ko siya ng pataba na vermicast, ang bilis nila tumubo. Mabilis sila. Mabilis sila lumaki pagka mayroong vermicast. Yan. Lumalaki yung kanyang mga dahon. At tumatangkad sila, mga ka-nice people. Ayan. Ayan na sila mga ka-nice people, yung halaman na apple. Ayan sila. At ito yung pinakamalaki. Yan. Ito. Yan. 1 month na sila mula nung tinanim ko. Mga ka-nice people, at update natin kayo sa aking pagtatanim ng apple na Fuji mansanas, mga ka-nice people. Nilalagyan ko sila ng walis, tingting, para sa ganon, pagka may dumadaan na pusa or humangin man, hindi ito matutumba. Kaya ito mga ka-nice people, 2 months na ito na pamula noong na-update-update ko nung nakaraan. At ito ay gusto kong mapalapitan at makita ninyo ang itsura ng ating apple. Ayan sila mga ka-nice people. Bali, 4 lang sila. At namatay kasi yung iba. 2 months ito mga ka-nice people. Kaya sila'y lumalaki yung vermicast, mga ka-nice people. Vermicast lang pala, pangdilig na ano. Minsan lang, ito minsan ang aking pangdilig ng pangpataba, hinahaluan ko lang ng, nagbabad ako ng mga balat ng saging para yung tubig ang idilig ko sa kanila, may pataba na balat ng saging. Pero hindi lagi-lagi kong ginagawa. Mga 2 weeks, 1 week, depende po, depende kung ano ang katayuan niya. Ayan mga ka-nice people, at nabuhayan ako ng Fuji na mansanas, apple. Pero itong apple na Fuji, talagang swerte tayo dito. Mga ka-nice people, pwede na, ito yung napakaswerte na halaman din kasi maraming benefits ang ating makukuha dito, mga ka-nice people. Ang halaman kasi na apple ay ito ang pinaka una-unang halaman na Kinagigiliwan ng ating inang kalikasan at si Adan at saka si Eva. Yun ang nagkakain ng mga apple. Yung apple kasi mga ka-nice people, may history kasi ito. At nung unang panahon, ang apple ang napakasarap na prutas. Kaya nga kinakain ni Adan at Eva ang apple, napakasarap. Masustansya kasi itong apple, ka-nice people. At pwede rin ito yung gawin nating lucky plant. Makakain pa. Diba? At mga ka-nice people, sana nagustuhan nyo ang aking mga vlog ngayon. At sana subscribe nyo at pindutin ang notification bell para kayo palaging updated sa aking next vlog. Mga ka-nice people, ang benefits ng ating apple nandoon sa aking description. Bisitahin nyo at pindutin, basahin nyo doon. At mga ka-nice people, maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all. Bye-bye!